Oi, na kuri malin gabi bu, oi kai pung gari no. Ogon dini kai kasuk kuwa, ikasuk takor ga kas kuwa rin. Makanya kai kasuk kuwa, magabo mo no airin. Wa man oi gabi seka, sekat bangkun ibat-ibat. Kahit pungun os kandin, itu sarana suwe gabi eh.
Kuno pagpatrabaho?
Kasabon ko do bom.
Kuno pagpatrabaho apa?
Ha?
Kuno pagpatrabaho?
Ah, malu mo na kok tarbaho iya to. Kita kala tuara gakon no.
Ipa-check up na mo.
Uya Korea sopi ka iya. Do mompat bayar do so ikamom kat.
Dongan daw siya sakit niya apa kung magkakuha-kuha.
Sika gari no, tama na sakit ini ka. Nama ka belagang. Ya ko mo ko malin na sobrang mo ka saru.
Duso ka sobran. Signal.
Sino kausap mo, May?
Si mama.
Bakit? Ha? Bakit? Ha? Nag-iyak ko si May, nakakausap po niya si mama niya.
Yung papa ko po kasi.
O ano, papa, ano nangyari sa papa mo?
Kahapon muntik daw po nahimatay.
Bakit daw?
High blood po.
High blood. Ay di, uminom lang nung ano, gamot.
Kailang nangyayari na po yun dati sa amin. Mahirap po.
Ano nangyari? Hinimatay ang papa mo? Na high blood siya? May kamusta ngayon? Daw.
Sabi po naman hindi daw po natulog si Papa doon sa amin.
Nasaan siya?
Sa labas daw.
Bakit?
Hindi ko po alam.
Kausap mo ba kahapon?
Hindi po.
Kaya pala malungkot to si May. Hindi naman na makontak. Ha?
Wala na po ata kami
Wala na? Hindi, pa-check up doon.
Sabi mo, wala akong pera.
Ha? Magkano ba ang pa-check up?
Kasi first time po yung pa-check up po yun.
Ha?
Hindi pa po yung nakaranas sa papa-check up.
Dapat pa-check up nga doon.
Binuhusan na lang daw po nila ng tubig
Para?
para magising.
Ano, wala siya ng malay?
Oh.
Aba, ay nasaan siya ngayon?
Sabi ko nga po, wag mo na siya magtrabaho. Sabi ni Mama, wala daw po, hindi naman magpapapigil.
Eh, may pinapadala naman sa inyo ang si Daddy Paul ah. Dadating ngayon si Daddy Paul, sabihin mo. Na may kausap po si Maylin. At natataka lang po ako bakit naiyak siya. Ito po yung si Maylin. Kausap po siya. Nasaan na? Nawala na?
Wala po silang wifi.
Ha?
Wala pa po wifi.
Eh, ba't kanina mayroon?
Naputulan ata.
Kaya pala malungkot to po si May. Eh, oh, sana makausap mo yung papa mo ngayon. Nakausap mo ba?
Wala po. Baka nasa trabaho.
Pero okay na daw. Nagtatrabaho, hindi okay na. Siguro tumaas lang yung ano niya. BP. Ha?
Sabi niyo baka daw sobra daw ng dugo. Sabi
Yun nga, na high blood, mataas yung ano niya, dugo. Pag hindi kaya. Pero posible hindi doon yun. Kasi nahimatay siya eh. Sabi mo, nahimatay.
lagi mo po nahimatay kasi Papa.
Iba yun, may ibang ano yun. Sabi mo kay Daddy Paul, di ba nagpapadala naman lagi doon yung ano, allowance.
Wala.
Pwede naman yung gamitin muna. Kung gusto mo pa-check up.
Naalala ko lang po noon nung nagkaganyan ulit si Papa.
Kaganyan na ba dati yan?
Oh.
Kaya pala ito kanina parang balisa siya.
Hindi apa body.
Ini, ada trabaho rin.
Kusawa na kogloko. Ajilo. Wa eskwelano. Wa eskwelano. Oh ya, uba. Do. Ba't ka na eskwela?
Sino?
Please.
Hi.
Hi. <laughs> Tuoy. Turo.
Di, mat maroot.
Mara tora iwaran bagay na buyag.
<laughs> Ano bagay? <laughs> Ko di sa papamalayat apa? Ha? Ha?
Nakagagag apano ya to. Kaya gagag apano to kay ko na kay kuya kay go. Panguro na lang ka. Ano ame maga koon. Sikat ka na del ga pa.
Please. Ah. Atuy. Tolong.
Sino yan? Kausap mo?
Si Mama ni Jobelito, si Mama.
Ah, hi po. Ayan.
Eh, ang kore, Mama. Ko mag kung undi. Eh.
Ayos na, ayos na. Ayos na, hindi na nag-iiyak. Ha? Okay na? Ha?
Apa.
Oh, okay na. Nandun naman si mama mo, di bali sana ako. Hello po! Hello.
<laughs>
Bye-bye! Bye-bye na agad. <laughs> Si Russell, kay Russell, hi daw.
Di, pamitawang ka.
Ah, hi po si Russell. Ah. Bye-bye daw.
Hi.
Bago lang, nagbabay na agad.
Hi. Two. Hi.
Hi!
<laughs>
Hi po! Bye-bye! <laughs> Good morning po.
Ah. Pag umaga. Kamusta?
Si Nia wala po dito. Umalis na, napasok.
Si Nia, wala.
Mamaya, papasok na rin sila. Yung dalawa.
Uy, ah.
Kung pang umaga yun, ito pang hapon sila eh.
Oo. Hoy, Majilo. Doon pa, may kasalanan ka pa sa akin.
<laughs> Nagagalit oh.
Hindi ba, tumakbo na siya.
<laughs> Masayang malungkot itong kausap si Maylin. Kanina nag-iiyak, ngayon masaya na ulit. Oh, magaling naman. Enjoy sa inyong pakipag-usap sa inyong mga magulang. Si Russell hindi pa ata nakakausap nanay niya eh. Si Maylin kasi lagi pong may signal yun sila. Kaya nakakausap niya lagi.
Ano ulam?
Ano handa ng birthday papa mo?
Wala daw po.
Ah, wala. Ay, kamusta na papa mo daw?
Nanghihina pa daw po, tapos nasa trabaho.
Sa trabaho pa rin. Dapat nagpahinga muna.
Sabi ko nga po kay Mami, dapat pinahinga. Sabi niya, ayaw daw po niya.
Ano ka na, dahil malapit na kayo, oh, alas 9 na. Paalam ka na kasi okay lang makausap lang, huwag matagal. Kasi may pasok ka.
Eh, Biji, wa klase niyo. Wa klase. Holiday. Holiday nga. Totoo? Absinot. Abukang ko do, Mama. Mama.
Paalam ka na.
Kimal, upa kwaro ubag. Abukang ko, next soro, next soro. Asin. <laughs> Ko di gihapon ba di basta roon ang paniguruag ko ang bahad ko. Oh, no, ma, abukang ko. Okay man, dad sa ini ron. Okay ron. No. Mama. No, abuk, oya. Oya, abukang kud. Majilo, ha. May kasalanan ka pa sa akin. Tandaan mo yan. Mama. Hoy, Majilo, di pa tayo tapos, ha. Next soro, tawki. Pitogit ka onon, no? <laughs> Okay, ciao. <laughs> Lo, nasa baso pa. No, ma, abukang ko do. Sige. Mataga masolom ama ya, Mama. Taga no, kong, no, kong kapad. No, bye-bye. Nanis apat, oh. Nanis apat ko gapa mana pagpatrabaho, ah.
Ha?
Si Apa, nanganinot ko padog ama na patrabaho, ah.
Oh yeah.
Uya.
Oh yeah.
No, abu kangkod. Majilo, di pa tayo tapos, tandaan mo. Oh iya. Ulam nila, kwetsaw, may sabaw.
Hmm?
Kitsaw yung ulam nila.
Oh, kamusta na mama mo?
Maggi. Okay lang.
Papa mo?
Nasa trabaho po.
Ha?
Nasa trabaho po.
Oo. Bakit nag-iyak ka kanina?
Nangihina. Wala.
Ha?
Umiyak po ako.
Bakit?
Kasi po, yun, bumalik na naman po yung sakit ni Papa.
Dati na ba niya nararamdaman yon?
Dati po.
Baka napagod lang.
Hindi lagi po yung nangyayari.
Ha?
Lagi-lagi po yung doon pa kami. Pag ano po,
Dapat ipa-check up yon.
sabi na, ayaw nga po nun.
Ba? Sabihin mo kay Daddy Paul para ma-check up siya. Doon sa may inyo, doon sa Davao. Pag pumunta dito. Okay ka na ngayon? Okay na?
No.
Ha? Nakausap mo na si nanay mo eh.
Opo.
Okay na? Pagka ganun, huwag, kasi pagka, ano, yung may mga ganun problema, pagtapos dadalhin mo dito, masisira yung ano mo. Mawala ka ng atensyon sa iyong pag-aaral. Dapat nga, hindi kayo lagi nakakausap niyan eh. Baka katulad ni Jipoy no, lagi nakakausap papa niya, nawawala siya ng atensyon. Lagi ang ano niya, namimiss lagi niya yung pamilya niya.
Kasi po, nag-chat po kasi kapon si Mangelo na sabi niya, "Hi buddy, mano naman yung ano ni Papa," kaya sabi ko bukas ko na lang tatawagan sila, kakamustahin kung okay na si Papa. Hindi, wala na siya, nasa trabaho, tapos nangihina pa. Sabi ko po, wag muna siya magtrabaho. Sabi ayaw na po magpapigil, sabi ni Mama.
Dapat nagpahinga muna lang. Eh, papigil kung hindi kaya eh, tuloy-tuloy pa rin. Ano ba trabaho niyo doon?
May ano po sila doon, may tinatrabahuan po sila.
Oo nga, kung hindi naman kaya pa eh, dapat nagpahinga muna siya.
Ako kay Papa, hindi naman nagpapahinga yun.
Dapat ikaw ang kumausap sana sa papa mo.
Kaya nga po eh, akala ko nga po, sabi ko kanina, maaga ako tatawagan ko sila kasi
Eh, tumawag ka, anong oras na? Mag-alas 9 na.
maaga po si Papa ang alis sa trabaho.
Oo.
Hindi ko na naano yun.
Malayo pa ba yung pinagtatrabaho ni papa mo? Eh, sa hapon, hindi pwede.
Malayo na.
Pag hapon, mukha kausapin.
Mga 5 naman po na uwi eh.
O, kaya nga, di sa hapon, di ka nalabas naman kay gabi na. Tulog na dyan sila?
Magpapahinga na si Papa pagdating ng ano.
7, tulog na sila? Hindi pa pala eh.
Hindi po. Mga 9, hindi pa nga eh.
O, hindi pwede mo kausapin pa mayang ano, sa gabi.
Kasi sabi ni pa mama, ako daw magsasabi kay Papa, pahinga.
Oo, kasi nakikinig sa iyo yun. Pahinga muna ka mo. Malakas na katawan, saka ulit magtrabaho.
Be, nadikit ba siya?
Pahinga muna ng ilang araw.
Oo, nadikit siya. Ito nga.
Mm.